Hello everyone! Welcome po sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, baka naman, papindot naman ang subscribe button dyan. Paki-like and share mo na rin ang video ko. Salamat! At ito nga ga guys, uh, wow, medyo bulol. At ito na nga guys, uh, isa, halos isang buwan akong hindi nakapag-upload ng video. Gawa nga ng, uh, namatayan kasi ako ng kapatid guys. Ah, dito ako ngayon sa tindahan. Focus muna ako sa tindahan ngayon kasi walang laman. Uh, one month kasi akong sarado. Hindi ganong napagtutuunan ng pansin dahil bago namatay yung kapatid ko, uh, adyan kami sa tabi niya. Dinadala namin sa ospital, sa clinic, kahit saan. Baka kasi sakaling gumaling siya. Pero, yun nga, uh, hindi pinalad. Kinuha pa rin siya sa amin. Tanggap naman namin dahil ang buhay naman natin ay hiram lang talaga sa Diyos. Pero, humihingi talaga din ako ng paumanhin kung hindi ako nakakapag-upload ng mga video. Ganun pa man, eto nga, eh, magsisimula ulit tayo dahil ang sabi nga daw, life must go on. O, diba guys? At ito nga ako, nandito ako ngayon sa tindahan. Medyo chinecheck ko lang yung mga wala dahil sadyang wala na talagang laman. Pero in fairness, ayan o, ayan ko, konti na lang talaga guys ang laman. Ayan. Konting paling, konting paling. Wala na talaga guys. Konti na lang ang laman. Ah. Kaya dito muna tayo sa tindahan. Ah, kung may bibili, salamat. Pero kung wala, okay lang. Dito kasi sa lugar namin, maraming tindahan dito guys. Kahit sa mga sulok-sulok, maraming may tindahan dito. Pero ang kagandahan lang kasi ng tindahan namin, nasa harap ako ng kalsada. Ayan nga guys, oh, harap lang kami ng kalsada. Ayan guys. Mag-aabang tayo ng may bibili. May bibili. Tignan lang natin kung may bibili pa sa tindahan namin.
Mas maraming dumadaan. Kasi malapit lang. Sa kalsada lang talaga yung tindahan namin. Uwi ka na? Oo, Oo daw ah. <laughs> Uwi na ikaw? Uwi na? May batang maliit. May batang maliit sa harap ng tindahan namin. Ayan. Batang maliit! Yan ang nanay. O, diba guys? Delikado lang tong cellphone ko dito sa labas kasi baka ma uh, kuha, baka manakaw. Kaya aware-aware lang tayo. Ingat-ingat. Ba't hinahanap ng mama? Itong tindahan namin guys ay nasa harap lang ng kalsada. Pero sa bawat looban, katulad dun sa looban na yon, tsaka dito din sa looban namin, dyan sa gilid, meron looban dyan. May mga tindahan dyan guys. Kaya swerte na lang kung mabilhan pa yung tindahan namin ngayon. Kasi nga halos isang buwan nga kami sarado. Pero okay lang yon, di ba? Kahit nagsara ko ng mahigit isang buwan, okay lang yon. At least, uh, andun ako sa side ng kapatid ko bago siya nawala. Uh, medyo napaglingkuran pa natin siya kahit kaunti. Binisita ko tong tindahan namin kasi nga medyo hindi na nga ganong, wala nang ganong laman, no. Ayan, no. Konti na lang yung kape. Ayan. Chichirya ko, ewan ko kung nabilhan pa yan. Ayusin natin to, guys. Yan na lang ang noodles ko. Ayan. Wala nang laman. Kaunti na lang din ang laman ng aking stante. O, diba guys? Wala nang laman. O, sa mga candy. O, wala na talaga. Konti na lang.
Nestea. <coughs> twenty-three. May bumili na Nestea. Ay, sorry. Okay guys, ah, hanggang dito na lang kasi ah, tinigil ko yung pag ano kanina dahil may mga nagpapaload, may mga nagpapa-GCash, ah, may mga bumibili rin kahit konti. Ah, in-update ko lang naman kayo guys kung bakit ako hindi nakakapag-upload ng mga video.
May tubig po kayo?
Malaki na lang eh. Wala nang maliit. Malaki, ano, tag twenty-five.
Marlboro, Marlboro na lang.
Walang sigarilyo. Bawal. Ayan guys, na-interrupt tayo dahil may bumili. Yan ang sinasabi ko guys, kahit pag nasa harapan ng kalsada, ah, hindi ka talaga masisiro. Minsan nga kahit sarado tong tindahan namin, may kumakatok pa rin. O di ba, bless. Blessing pa rin yung lumalapit. O, sige na guys ha, hanggang dito na lang. Ah, kung bago ka pa lang sa channel ko, ah, pakipindot mo naman yung subscribe button. Paki-like and share mo na rin. And guys, thank you for watching my video. Salamat po.